Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. This is a good Friday nowadays and today. So nandito po tayo sa Central de Bacolod, no? So nag-walking exercise tayo dito. And then sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang sinabi ni anak ni Superstar Nora Aunor na si Ian De Leon, no, na namatay ang kanyang ina hindi po sa procedure kundi peacefully lang po, no? So before tayo guys sa magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers natin dito sa Jake Pomperada Channel. Maraming salamat po guys. Kayo po ang nagbibigay ng lakas sa akin at encouragement para gumawa ng video hanggat makakaya ko everyday, no? So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ayon po kay Ian De Leon, anak ni Superstar Nora Aunor, namatay po ang kanyang ina peacefully, no, sa kanyang pagtulog, hindi po sa procedure, no, na ibig nilang ipalabas, no, sa ulat, no. Hindi na ni Sir Ian De Leon na inilahad kung anong procedure, pero sabi ng iba sa heart daw, no, operation. So gusto niya lang talaga na linawin, no, ang mga bagay-bagay. At sinabi niya na ang kanyang ina ay isang tao na hindi talaga mapagmataas. Very humble. Makita niyo naman kung interviewin si Ate Guy, napakabait. Mahinahon magsalita, hindi nagbrag sa kanyang mga achievements, no, bilang isang artist, national artist, singer, sobrang sikat noong kapanahunan ni Ate Guy. At according sa kanyang anak, inuuna daw ni Ate Guy ang mga ibang tao, which I totally agree. Tinutulungan niya ang mga baguhang artista, paano ba mag-arte, ang mga eksperyensya sa pag-arte, pagdrama, tinuturuan niya. Hindi siya madamot sa kanyang karanasan. At kahit nahirapan siya, nagkakasakit siya, may mga health issues si Ate Guy, ay pinipilit pa rin niyang umarte. Kasi sabi niya nga, ang pinagdaanan niya sobrang hirap, no? Naging tindera siya ng tubig, mani, sa mga bus before siya naging nakilala bilang isang kampiyon na singer at artista. Ito lang po ang nagpapakita na kahit gaano kasikat si Ate Guy, gaano kayaman si Ate Guy, ay manatili talaga siyang grounded. Ganon din nangyari sa kanyang mga anak, very grounded, hindi mayabang, matulungin sa kapwa, at inuuna pa ang kapakanan ng ibang tao before sa kanya. Ito lang po siguro ang masasabi natin, no, sa kay Ate Guy.
Ma'am, rest in peace po. Sana po ay nasa mabuting kamay kayo ni Lord, no? At sa atin guys, no, pwede natin ito makunan ng magandang aral ang buhay na Ate Guy na maging mapagmahal, no, sa kapwa, hindi lang sa pamilya, at gawin natin ang lahat para ma-improve natin ang ating buhay dito sa mundo. Hindi po ibig sabihin na kung mahirap ka ay mahirap na lang forever. Pwede po yan ma-improve. Ay, hindi ko po sinasabi na magiging mayaman tayo, pero the thing is, ma-improve po natin ang status ng ating buhay. So, maganda, very inspiring talaga ang buhay ni the one and only superstar Nora Aunor, no? Kahit gano'n na, kasikatan, naalala niya pa rin lumingon sa kanyang pinanggalingan at sa mga taong nagmamahal sa kanya, nagsumusuporta na walang sawang inuudulo siya. Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Mahal ko kayo, ingat po tayo lagi. Keep safe everyone. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Paalam.